What's up, what's up mga brad, no? So magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa anong oras na panood ng video na to mga buddy, no? So in today's video mga buddy is uh, na may binili tayong bagong brand mga buddy, pero subukan natin ito buddy kasi sa comments is good naman at medyo budget friendly ng buddy, no? Kasi alam mo naman mga buddy is uh, mahilig ito sa mga budget friendly, no? So yan, bali na bili natin to Shopee mga buddy, no? So,
So ito na ano. So dito natin nabili yan mga buddy, no. So new box uh, Asli speaker. So two variants sa mga buddy, no, may fifteen at twelve, no. So kumuha tayo dito sa twelve mga buddy, yan. So ito, titingnan natin yung picture niya. So twelve and fifteen, no, tama na. So ito uh, bass speaker, so eight hundred watts to mga buddy. Yan. Ito yung picture niya mga buddy, no. So yan. So ito, ito yung ginawa natin, D fifteen. Okay, so panoorin naman natin yung comments mga buddy. So five star lahat mga comments mga buddy, no. So yan, no. Napaganda at lakas ng isang piraso lang, di eight hundred watts. Para siyang one thousand watts, no. So yan ang comment nito mga buddy, no. So yan. Ang ganda ng mga comments nila mga buddy, no. Ayos na ayos. So yun, uh, try natin tong purchase mga buddy, no. So yan, try natin tong purchase tong Asli na to. New box na to. Okay.
So yun, no, uh, ito na mga buddy, ito na yung box. So yan, uh, bago natin nga buksan tong box mga buddy, so nakita nyo naman sa unboxing ko ba mga buddy, yung box. So bago natin ano, uh, kunting ano lang mga buddy, no. Uh, kunting explanation lang mga buddy, no. So hindi ko inikayat na bumili kayo ng ganitong branded mga buddy, or kasi bagong brand to mga buddy, no, baka sabihin nyo mga buddy sa ano, no, inikayat kung bumili kayo ng bagong brand to is uh, hindi ko alam kung bagong brand o baka matagal na rin, so hindi na natin alam, no. So new box ang nakalagay nito mga buddy. So ito na buddy, wag natin patagalin to mga buddy, no. Roll the intro muna para mukhang pro. Ito na nga mga buddy, no. Uh, pakita ko lang sa inyo mga buddy, no. So yan. Buksan natin. So yun, no. New box. New box pero nakalagay nito mga buddy. Ba, ewan ko ba't new box, no. Yan, no. Eh, close up natin. Yan. New box, eight hundred watts, uh, eight ohms impedance. Nawala yung J B L dito mga buddy, no? May J B L yan sa ano, sa online na nakalagay, no. Ngayon incorporated North Trade California na lang, U S A, no. Uh, do not block vents, okay? So ito mga buddy, sa sukatin natin para magka para may idea din kayo mga buddy, no. Kasi sa description parang hindi ata nilagay itong magnet nito. Ayan. So yung magnet niya mga buddy is uh, seven inches. Yan. seven inches yung magnet niya mga buddy. seven inches. Yung vent niya mga buddy sa three. Uh, hindi. two, one point five, one point five yung ano niya buddy. Yung vent niya buddy, so one point five, no? one point five inches. Tapos dito naman sa ano niya is seven inches yung magnet niya. Ilabas na natin sa karton. Okay. Yan. Okay. So yan. Uh, sukatin natin to. Totoo bang fifteen inches to mga buddy, no? So yan, sukatin natin. So fifteen inches mga buddy, no? Yan. Uh, close up na natin. Yan, fifteen inches. Punta doon. So naka-center tayo yan. fifteen inches. So yung cover naman niya is cover naman niya four point five or five inches, four point eight, four point nine, gano'n, no? four point eight or four point nine inches. Okay. So yan mga buddy. Pa-drive na natin ang mga buddies. Ah, dito natin ipa-drive yan. Sa amplifier natin dito. Diyan lang muna natin ipa-drive. Testing lang naman, okay. So yan mga buddy, uh, double check tayo kung walang damage, no. So okay naman. Yung cone niya makapal naman. Pero paper cone siya mga buddy. Hindi siya rubber, no. Pero dito is uh, medyo papel-papel din to mga buddy, no. Parang hindi siya rubber, no. Hmm, papel na makapal, karton. Kapal, parang papel to mga buddy, no, karton. Hmm. Hindi siya rubber, no. Ito. Hindi siya rubber, yung kuha niya pa, pareho lang sa ano, karton din, karton. Tapos yung frame niya, medyo mabigat din siya mga buddy, oh. Medyo mabigat. Parang mga limang kilo ata to. O apat, yan. Malaki kasi, malaki, malaki na rin yung magnet mga buddy, no. At saka yung frame niya, uh, ano, ordinary lang yung frame niya mga buddy, no. At saka yung ano, ordinary lang yung terminal niya, no. Ordinary terminal. Yung ano niya, ribbon, ano niya, spider. Ganun din, ordinary lang. Okay. Uh, ito lang sticker, yan. Yan nakalagay. Ito yung nakalagay sa sticker. So, ah, mabigat na rin, mabigat na rin ito mga buddy. So yan, uh, sound check natin ito. Lalagyan natin ng ano to, connection.
I am the tiger, I make you step to the top. The flames I whip it up, you just gotta hand me the mic. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bonnet. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. You alive, can't put me in a box. I redefine any definition you got. I am the tiger, I make you step to the top. The flames, I whip it up, you just gotta hand me the mic. Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a scotch bonnet. Don't try studying me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Okay mga buddy, so yun lang mga buddy, no, uh, review natin. So okay naman yung bass niya mga buddy, uh, gumagana naman lahat. Yung ano niya, kahit volumean mo ng konti, walang sayad yung coil, coil niya, no. So nakita nyo naman sa video mga buddy, no, uh, nagbabounce talaga siya, no. Uh, kahit wala pang box mga buddy, so feel na feel mo talaga yung bass mga buddy. So okay naman siya mga buddy. So pasensya na nga pala buddy sa video ko mga buddy, no, sa, kasi nainis ako, uh, hindi nakisama yung cellphone, no, nag-blurred siya, nag Uh, iwan ko na bakit. So hinayaan ko na lang buddy. So pasensyahan nyo ng video ng buddy. Uh, medyo ano, nagba-blurred blurred siya. So nasira ko nga yung screen protector ng buddy, no, kasi alam mo na, nainis ako eh. Uh, nalampas ko yung cellphone. Kasi nagblurred pag i-video mo. So pasensyahan nyo na lang yung video na yun. Basta nakita nyo na gumagana, na maganda naman yung impact niya. Tsaka pasensyahan nyo yung nice uh, background ko buddy, no. May nagpukpok na, may nag ano kasi nag-ayos ng bahay diyan sa Kapitbahay namin may nagpukpuk-pukpuk. So pasensya na dyan buddy sa mga ingay ng background, sa maraming struggle ng video na to buddy, pero itutuloy natin buddy, no. Uh, pasensyahan nyo na lahat yung anumang ano dito. So balik tayo sa main event mga buddy, no. So dito uh, okay naman yung ano niya buddy, no, yung impact niya. So uh, please stay tuned sa ating vlog sa susunod. Lalagyan natin to ng ano, uh, enclosure, lalagyan natin ng sound box to. Uh, lagyan natin ng bahay to kasi ngayon so wala pang bahay to mga buddy, no. Wala pa siyang ano, box. So okay naman kahit walang box mga buddy. Uh, ano naman natin, ma-feel naman talaga natin yung bass niya. Yan. Kahit walang bass, uh, wala pa siyang ano, box, okay naman siya mga buddy, no. So ito nga pala yung brand, so ulitin natin buddy, no. So yan. So ito yung brand mga buddy, no. Ulitin natin. Medyo ano kasi mabigat kasi ito buddy. Mahirap pag ano ano mo. Yan, oh. Yan. Mabigat kasi buddy, oh. Ah, mabigat. Kaya mahirap pag pag mag sound check tayo tapos galaw-galaw ko. Bigat eh. Ayan, so yan na lang mga buddy, no. Malaki kasi yung magnet ito. So okay naman yung sound niya mga buddy, overall mga buddy, no. So pagpasensyahan nyo na ang video na ito mga buddy, no. Maraming struggle tayo, may tumawag, palagi may tumawag, yan, napuputol yung video natin, yung sa sound check natin. So at least uh, okay naman, uh, kakarausin to sa video na to. So yun lang mga buddy, ang ano natin, review natin mga buddy, no. So please uh, subscribe para maano natin, click niyo ang notification bell para maano natin yung sunod na video natin. Lalagyan natin ng box to. Uh, siyempre D I Y yung box natin dito mga buddy, no? Hindi tayo bibili ng box na ready made, uh, ano na, D I Y. So yun lang mga buddy. Uh, ano pa ba ang review natin dito? Wala na, wala na siguro yung review natin. Yun lang, tapos na siguro. So, lagyan natin ng hi to buddy, no. Yan, lagyan natin ng tweeter. Kasi para hindi lang puro bagsak maririnig natin mga buddy. So ito yung pinadrive natin na ampli. So yan, uh, thank you for watching mga buddy. Yun lang siguro. So please uh, don't forget to subscribe mga buddy, no. Uh, kahit maraming struggle ang video natin, at least nakakaraos rin tayo dito. Uh, tapos natin video na to. So thank you for watching. God bless. Peace yo. Bye bye.
Yeah. Here we go, go. Play.